Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ang pag-usap natin ngayon is ang ating update price list ngayong May, uh, ano mo yun, twenty-one. Ayan, twenty twenty-four. Ayan. Handa mo na yung ballpen mo, papel para may sulatan ka. Intro muna tayo. Ayan na guys. Ayan, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell kung gusto mo ng mga ganitong uh, content tungkol sa ating mga uh, extra income, mga pangangalakal para mayroon tayong pagkakitaan at idea sa mga presyo ng ating mga kalakal. Ayan, unahin natin guys yung tanso pula ay three hundred eighty ang isang kilo. Assorted na po yan. Tanso pula, three hundred eighty per kilo. Yung dilaw is two hundred fifty per kilo. Yan. Radiator is one eighty per kilo. Yan. Condenser, one sixty-five pesos per kilo. Jalousie, sixty-eight pesos per kilo. Ayan. Aluminum is sixty-three pesos per kilo. Panta is fifty pesos per kilo. Yung panta guys, ito yung can, yung mga aluminum can. Zinc is sixty pesos per kilo. Caldero is forty pesos per kilo. Stainless two oh one ay twenty pesos per kilo. Yung three oh four ay thirty pesos per kilo. Ganun pa rin yung kilo niya. Yung plancha is twenty pesos per kilo. Tastas, ito yung guys yung tinatanggal sa uh, mga tanso na condenser. Ayan. Tawag dyan ay tastas. Yung aluminum siya, thirty pesos yung per kilo. Ayan, lipat tayo sa bakal. Yung bakal is seventeen pesos per kilo. Pata, ayun yung tapalodo. Pata. <laughs> Yung tapalodo is nine pesos per kilo. Yero is eight pesos per kilo. Yung puti, papel ay nine pesos per kilo. Yung karton is four fifty pesos per kilo. four fifty. Ayan, taas-taas na guys. Yung dyaryo is five fifty pesos per kilo. Yung sibak is sixteen pesos per kilo. Yung pit bottle naman natin guys, yung mga iniinuman is ten pesos per kilo. Yung mono is twelve pesos per kilo. Ayan, yung malutong is four pesos per kilo. Lata is six pesos per kilo. Ayan, M P Rador yung ano, M P piso at saka yung Gen piso. Yan, sa mga naghihintay naman sa ating uh, mga battery is ganun pa rin siya, pero babanggitin ko na rin para hindi po tayo na ano nabibitin. Ayan. Yung L M T is one eighty-five pesos ang isa. Battery to guys ha, isang piraso. Yung N S forty is two hundred twenty ang isa. Yung one S N is two eighty pesos ang isa. Yung one S M naman is three eighty pesos ang isa. Yung two S M is four hundred fifty pesos ang isa. Yung three S M naman is five seventy pesos ang isa. Yung six S M ay seven hundred ten pesos ang isa. Yung two D, ayan yung medyo malaki na to, is nine twenty pesos ang isa. Yung four D is one thousand two hundred ang isa. Yung eight D is one thousand four hundred ang isa. Yung sa mga motor naman guys, yung tinatawag ng M C B is twenty-five pesos po ang isa. Ayan guys, thank you for watching. Magandang buhay. Ayan. Sana nakakuha ka ng kaunting ideya kasi medyo maiksi lang ating video. Marami tayong uh, ginagawa pero di ko hinayaan na hindi ko ma-share sa inyo yung ating mga uh, update price list ng mga kalakal para meron tayong uh, idea. Ayan, shout out sa inyong lahat na mga nangangalakal at lumalaban ng uh, yung tama ba? Uh, legal. Ayan. Uh, doon lang tayo sa legal kahit medyo ano yung hirap ng panahon ngayon. Parang init, mag-ingat po tayo, lagi tayo uminom ng tubig. Ayan. Legal lang, mas maganda. Ayan, sayang. Magandang buhay. Siya nga pala, kung bago ka lang sa aming channel at kung gusto mo ng mga ganitong content is pwede naman yung kaming uh, tulungan. Ayan, pahit na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga diskarte at idea sa buhay.